Ito na yon. Ito na yung resulta, guys. Yung calcium nitrate, ito yung nabuo natin. Meron tayong umabot siya ng 4,500 grams. Yung A solution, umabot siya ng 4 kilos and 3/4. Meron ka ng B. Okay? So, meron ka ng nutrient solution. So, wala na to guys. Tabi mo na. Isasalin mo na ngayon sa A and B mo. Okay. So, ito yung A mo. Ito yung A. Ito yung B. Timbangin natin muna to guys, ha. Zero natin. Okay. So, zero na yan. Gawa tayo. Ilagay na natin dito yung A. Guys, huwag niyo munang kalimutang mag-subscribe and click this notification bell para lagi kayong update sa videos na i-upload. 530. 500 grams lang. Guys, yan ang 500 ml. Oh. 500 ml yan. Yan. So, mayroon na tayong A. Lagyan natin ngayon itong B. Tingnan natin kung naka-zero. O, zero yan ha. Dapat 500.
Okay. So ito na guys. Meron ka ng A, meron ka ng B. Okay? So meron ka ng nutrient solution. So ito ngayon, isalin mo na sa ganito. Okay na? Ayos. Yan. Mas tipid. Mas tipid to. Yan. So ngayon, pag naghalo ka na sa dito, pag nilagay mo na dito, yun na, gagamit ka na ng panukat. Okay na. Ayos na. Ito na yon. Ito na yung resulta, guys. Yung calcium nitrate, ito yung nabuo natin. Meron tayong umabot siya ng 4,500 grams. Sabihin, 4 kilos and kalahating kilo. So nakabuo tayo ng siyam na ganito. Siyam na ganito. Okay. So ito yung A natin, guys. Ay, ito yung B natin. Ito na yun. Ito yung B natin. Yung calcium nitrate ito. Yan. Tapos itong ating ganitong kulay, yan, yung A solution, umabot siya ng 4 kilos and 3/4. 4,750 grams. Kaya mas marami ito guys kasi yung timbang ng tomato formula at saka ng Epsom salt na isama doon sa tubig. Kahit natunawin mo yon, syempre yung bigat mo nandoon pa rin. Kaya pagka ginawa natin yung master blend, hindi tayo endorser ng master blend ha, pero baka naman. <laughs> Yan. So ito na guys. Ngayon, isipan nyo mabuti kung saan kayo mas nakakatipid. Kasi ganun po yung business. Kung saan ka makakatipid, cost effective, cost benefit. Yan. Kung saan ka makakatipid, mas doon ka. Para nang sa ganon, kaya mo makipaglaro sa presyohan ng lettuce. Siyempre, kung mababa lang ang cost mo, puhunan mo, eh kaya mong laruin ang presyo. Kikita ka pa rin. So guys, dito na tayo sa application. Yan. Isang balding tubig, katumbas ng 16 liters. Meron akong panukat. Yan. Ang hawak ko na yan ay mayroong sukat na 15 ml. So sa kada isang balde, nilalagyan ko ng 45 ml. Yan. 45 ml. Kasi kada 2.5 ml, Equivalent to 1 liter. Yan. So, yan. Isang balde na 16 liters, lalagyan mo ng tatlong ganyan na may laman na 15 ml. Yan o. So, marami-rami ang supply ko ng nutrient solution dahil sa ginawa kong pagmi-mix. Ayan o. So, yan. Yung calcium nitrate yan guys. Simutin natin. Alam niyo guys, yung isang box na ganyan, isang balde yan. Nakadesign yan sa isang balde. So yung isang box ko, mayroong 13 na butas. Tipid din yan kasi yung box ko guys, ginawa ko lang din yan. Isang araw ituturo ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung box. Binibili ko lang yan sa mga school supplies. Actually, ang kapal niyan is 1/4. 1/4 lang. Ang styrofoam na yon ay nagkakahalaga lang ng 64 pesos. Yan. Ganun ako mag set up kapag ka inaaral ko pa lang. Kasi hindi pa natin gamay. Pero actually, nakaka 1 year na ako. Nakaka 6 na tanim na ako actually. Nakaka 1 year na. Yung ginagamit ko na yan ay nire-recycle ko na lang. Pati yung mga styro cup, recycle na yan. So, halos mahigit isang taon ko nang ginagamit yan. Yan. Kasi alam nyo guys, yung ganyang pagka-garden, yan, farming, kinakailangan marunong kang gamitin mo yung mga kung ano yung pwedeng gamitin na hindi naman naapektuhan yung productivity. Kasi kapag ka natipid mo yung expense mo, mas malaki yung kita mo. At ngayon sa market kasi, may kompetensya eh. Yan. Pwede mo silang pantayan. O ngayon kung tatawad yung customer, ay pwede mong laruin. So advantage ka kung nakatipid ka sa pagpapatubo ng lettuce. Kasi nakuha mo siyang patubuin ng nakamura ka, nakatipid. Ayan o. Ayan yung mga box ko. Aninipis lang yan. Hindi ko na, pagka nilagyan mo ng tubig yan, wag mo nang bubuhatin. Diyan na lang yan, Naka-permanent siya kasi syempre manipis yan. Eh, pag binuhat mo yan, eh masisira. Yan. Yan. So, dyan ko nilalagay yung, yan, ngayon, katulad niyan, magta-transplant ako. Yan. Yan. So, yung isang balde, guys, tingnan nyo, isang balde, yan, isang balde yung hawak ko na yan, na nilagyan ko ng tatlong A, 45 ml na A, 45 ml na B. Yan. So, kada isang box na ganyan, yan, isang ganyan, 16 liters yan eh. Pinaglagyan ng pintura. Yan. Ganyan. So, isang balde lang. 16 liters lang. Yan. Kasi napansin ko, kapag makapal naman talaga ang tuna box, pero marami kang mauubos na tubig doon. Eh, hindi naman malaki ang diferensya eh. Malamang parang 15 yata ang butas nun. Yung sa akin 13 o dalawang piraso lang ang butas. Pero ang nilalagay yata na tubig doon, nasa 20 plus liters. Eh, yung sa akin ay 16 liters lang. Ngayon guys, kapag kahit naman siguro doon sa tuna box na nilagyan mo ng maraming ano, dahil syempre matangkad yun eh. So ito, pagka sobrang laki na niya, siguro yung mga 2 weeks bago mo i-harvest, medyo talagang bumababa yung water level ng tubig na yan at kinakailangan mong dagdagan. Ayan. O, napansin nyo yung takip ko, napakanipis. O, <laughs> ayan, na halos umaano nga eh. Pero alam nyo, kapag nilagyan ko yan ng 13 na lettuce, hindi naman naapektuhan, hindi naman lumulundoy. Sabi ko nga sa inyo eh, hindi pa ako nagpapalit ng ano eh, ng takip. Yan. So ngayon yung mga nakapunla ko, ililipat ko na ngayon dyan, itatransfer ko na. Yan, makikita nyo maya-maya. Wala kasi akong cameraman dyan, kaya ganyan. O, ayan o. O. So, ganun lang. Nag-transfer na ako dyan. Mapupuno na yan hanggang dun. Yan. So, kung mapapansin nyo yung dito sa bandang gitna, malalaki na yung mga lettuce. Mga 1, 2 weeks, harvest na yan. Harvest na siya. O, ganyan lang. Simple lang yung pagha-hydroponics.
Ngayon, tinitingnan ko talaga kasi ang laki na ng investment natin sa greenhouse eh. So hahanapan natin ng paraan kung papaano tayo makakatipid doon sa normal operation ng ating pagle-lettuce sa mga ginagamit natin. Alam nyo, minsan iniisip ko nga eh, yung mga nabibili na mga fertilizer na ginagamit ng mga farmers. Yan, yung mga 14-14-14, mga complete fertilizer, kinukonsider ko rin yung mga ganyan eh. Na baka naman po pwede siyang tunawin or yung mga ginagamit guys ng mga organic farmers, yung mga gumagawa ng NPK mula doon sa concoction. Kasi liquid yun eh. Iniisip ko baka po pwedeng ihalo yon doon sa tubig. At siya nga pala, yung halos ginagamit ko dyan na tubig, tubig ulan. Talagang tinatyaga kong mag-ipon ng tubig ulan kasi napansin ko yung epekto sa tubig ulan, mas maganda dyan sa lettuce. Okay. So, yan lang muna guys. Salamat sa panunood. Yan. Kung nagustuhan mo ang video na katulad nito, please subscribe and click the notification bell for more updates. Thank you for watching. Happy farming. Bye-bye.